Hello mga kalangga, magluluto tayo ng sapsap. Ayan o, isdang sapsap. Tapos yan, lalagyan natin siya ng saging. So ito ang mga ingredient. Ayan o. Ayan. So ilagay na natin lahat. So ayan, meron tayong luya, sibuyas at kamatis. So ilalagay na natin ang mga sapsap. Ayan. Mga langga, lulutuin natin sa ano sa dahon ng saging ang ating isdang sapsap na maliliit. Ayan. Yan, sobrang simple lang mga langga ang aking pagkain, ang aking ulam. Isdang maliliit. At lagyan na natin ng garlic powder, pepper, saka as salt. Ayan. So, ganun lang mga langga. So, pa, pa, pakuluin natin sa pamamagitan ng dahon ng saging. Saka lagyan natin ng spring onion. Ayan. O, diba? So, ganyan ang mga langga. So, mamaya lalagyan natin siya ng, ano, ng talong. Talong na ang pinaka, ano ko dyan, ang pinaka gulay ko. So, tatakpan ulit natin ng dahon ng saging. Okay, mga langga, ayan. Ayan. So, hindi ko siya, ano, hindi ko siya nilagyan ng tubig. So, lulutuin natin siya sa pamamagitan niya ng kanyang sariling sabaw. Kasi nilagyan natin siya ng sibuyas at saka ng, kam-, ng kamatis. So, lulutuin natin siya sa sarili niyang sabaw, mga langga. O, ayan. So, lutuin natin siya ng mga, siguro mga fifteen minutes lang. So, takpan natin ng another takip. Ayan, o. Ayan. So, ayan. Mga fifteen minutes siguro okay na siya, mga langging. See you later. So, tingnan natin mga langga.
Tapos, tanggalin natin ang plastic. Ayan. Ang takip pala ng ano. So, mga guys, lagyan natin ng ano, ito o yan. Batwan powder. So, lagyan natin ng kaunti. So, lagyan natin ng konting batwan. Lagyan natin, siguro lagyan natin konting ano, konting tubig. Konting-konti lang. Ayan. Tapos, lagyan natin ng talong. Ayan, talong. Yung talong, bakit ganito? Hiniwa-hiwa ko na siya. Pero, hiniwa-hiwa ko na ng ganyan ang talong. Ayan. So, ayan. See you later, mga langgi. Ayan, checkin natin mga langga. Oh my goodness. Oh yes. So, ayan na siya mga langgi. Tikman natin mga langga. Oh, yummy. So yummy mga langga. Parang matabang siya. Mm. Super yummy mga langga. So, takpan ulit natin. Takpan ulit natin mga langga. Ayan. Ayan, tingnan natin mga langga. I-check natin kung ano na lasa ng ating uh, sapsap. Ayan. Mm. Yummy. Sobrang sarap.